Ang ekikwento ko sa inyo ay tungkol sa katangian ng pating at uri nito, pero bago ang lahat nais kong humingi ng kaunting suporta sa pag-like, share, maraming salamat. Ang pating. Ang pating ay isang hayop na nauuri bilang isang mandaragit. Ito ay may reputasyon bilang isang masamang hayop na tulad ng alam natin, salot sa maraming iba pang mga marine species, kabilang sa mga tao. Ito ay isang napakakinatatakutan na hayop sa karagatan dahil sa kanyang mapanirang kapasidad. Ito ay napakaliksi at maaaring lumipat sa iba't ibang kalaliman ng medyo mabilis. Mga katangian ng pating. Sila ay mga hayop na kabilang sa pamilya ng isda. Ang itinuturing na balangkas nito ay isang bagay na binubuo ng isang set ng cartilage na may flexible tissue at isang timbang na mas mababa kaysa sa anumang buto. Ang itinuturing na balangkas nito ay isang bagay na binubuo ng isang set ng cartilage na may flexible tissue at isang timbang na mas mababa kaysa sa anumang buto. Ang paraan ng kanilang paghinga ay partikular, sa pamamagitan ng mga lamad na nasa kaliwa at kanan ng kanilang mga katawan, sa pamamagitan ng kanilang mga hasang sila ay huminga sa ilalim ng tubig, tulad ng ginagawa ng ibang isda. Upang maiwasang makita ng kanilang mga biktima o ng kanilang mga umaatake, mayroon silang kakayahan na ay camouflage ang kanilang mga sarili. Ang mga kulay ng kanilang mga katawan ay halos madilim sa itaas na bahagi, habang ang ibabang bahagi ay kulay abo o puti. Ang balat ng mga ito ay medyo makapal, ito ay magaspang din at may mahusay na panlaban, pinoprotektahan sila sa pakikipaglaban sa iba pang mga hayop at pati na rin sa mga posibleng pag-atake na kanilang natatanggap. Depende sa species, ang laki nito ay nag-iiba, gayunpaman, ang whale shark ang pinakamalaki sa mga ito at ito ay nakalkula na mga labing walong metro ang haba. Ang isa sa mga pinakakilalang katangian ng mga pating ay ang kanilang balat ay idinisenyo upang makagawa sila ng mga tahimik na paggalaw. Ang mga ngipin nito ay maaaring mag-iba ayon sa mga species ng pating. Isang partikular na katangian na mayroon ito ay na pagkatapos magsagawa ng mga pag-atake o labanan ay mayroon itong kakayahang muling buuin. Sa mga isyu sa pangangaso, maaaring maramdaman ng mga pating ang mga panginginig ng kuryente na tumutulong sa kanila na mahanap ang kanilang target. Mas aktibo sila sa gabi at kadalasan ay naglalakad silang mag-isa. Mayroong ilang mga species na mas palakaibigan kapag oras na upang mag-asawa. Tulad ng para sa buhay ng pareho, ito ay nangyayari sa average na dalawampu hanggang tatlumpung taon at sa kaso ng bull shark, umaangkop ito upang mabuhay alinman sa tubig tabang o tubig alat. Uri ng mga pating. Puting pating. Ang hayop na ito ay kilala bilang Carcharodon carcharias. Ang sukat ng hayop na ito ay pito, limang metro, na may sukat na itinuturing na magaan. Natatanggap nito ang pangalan ng puting pating dahil ang malaking bilang ng mga bahagi ng katawan nito ay puti, habang ang buong likod nito ay mapusyaw na kulay abo. Bull shark. Ang siyentipikong pangalan na ibinigay dito ay Taurus carcharias. Gayunpaman, sa paligid ng planeta ang isang malaking bilang ng mga pangalan ay ibinigay, tulad ng damsel shark o sun tiger shark, ito ay kabilang sa grupo Odontaspididae.
Ang laki ng mga hayop na ito ay tatlo, limang metro bilang maximum na sukat at ang kanilang timbang ay mula siyam na po hanggang dalawang daang kilo. Thresher shark. Kilala ang pating na ito depende sa lugar na may iba't ibang pangalan. Raban, big-eyed fox, e nanunood na fox. Ngayon kung pupunta tayo sa siyentipikong pangalan nito, ang pangalang ito ay Alopias superciliosus. Tungkol sa kulay ng hayop na ito, ang bahagi ng tiyan nito ay puti at ang ibabaw nito ay dark brown. Ang kulay na ito ay nagbibigay ng sarili sa pagkalito sa mga taong maaaring mapansin ito bilang isang kulay abo at sa ilang mga kaso ay itim. Blue shark. Isa itong modelo ng pating na may siyentipikong pangalan Prionace glauca, kapareho bukod sa pangalan na ito ay mayroon ding iba na ibinigay sa iba't ibang lugar, posible na sa pagbabasa sa ilang lugar ay makakahanap ka ng mga pangalan tulad ng Kayla, Azulejo, Coguela o Blue Shark. Sa mga kulay, ang hayop na ito ay itinuturing na maganda ng mga nakakita, ito ay dahil sa kombinasyon ng mga kulay na mayroon ito, na isang ganap na puting tiyan na may kombinasyon ng metallic blue sa lahat ng nasa likod, pareho. Ang laki ng pating na ito ay halos two point five metro at sa mga tuntunin ng timbang nito ay walumpung kilo. Tigre pating. Ang ganitong uri ng pating ay kilala bilang Cuvier galeapig sa mga pang-agham na termino at kolokyal na sinasabi ng marami, tigre sa dagat. Siya ay kabilang sa pamilya ng Carcharhinidae at kilalang kilala ito dahil isa ito sa pinakamalaking pating. Ang sukat na ito ay nasa average na tatlo hanggang four point five metro. Ayon sa kanilang paglaki ay maaari silang umabot ng maximum na pitong metro sa ilang mga kaso na may kabuoang timbang na anim na raan, kulang. Whale shark. Ito ay isang pating na may pangalang siyentipiko Rhincodon typus at kabilang sa pamilya ng Rhincodontidae. Kilala rin ito sa mga pangalan tulad ng isda ng domino at kung paano din babaeng isda. Ang buong bahagi ng tiyan nito ay puti at ang likod nito ay medyo madilim na kulay abo, sa paligid nito ay may mga dilaw at puting polka dots na magkasamang bumubuo ng mga paalang at patayong linya. Ang kabuoang sukat nito ay labindalawang metro. Maraming salamat, God bless us.